Uh, simula tayo dito sa video 1. Uh, Nag-umpisa kasi yan dito sa 9, ano 9, eh? 9.30. Para makita natin yung kasiyahan ng kabilang table at yung grupo ni Aura. But basically, hindi naman sila magkagalit eh. Kung baga magkakakilala yung kasama ni Aura at yung guy na involved. So, if you can see, ito si Aura na nasa ka, uh, browser. At saka ito yung guy na naka-gray. So, una nakikita niyo, hinuhubad ng guy yung ano, yung pants niya kasi yun ang request ni Aura. Hindi nagsimula yung issue, walang issue na hipuan. Nagsimula yung issue dahil itong guy na naka-gray gusto magpa-picture dito sa kay Aura. Pero sabi kasi ni Aura in order na makapagpa-picture, kailangan muna nang magubad ng pants ng guy so as you can see wala nang tugtog dyan nagsasayawan na lang sila nagkakatuwaan na lang dito sa video 1 na ano na footage so ayan tingnan nyo na mangyayari na kitang kita dito sa video na magkakaibigan itong mga yung grupo ni Aura at saka itong guy na naka -grey. Naka-yellow at saka naka-black. Ayan. Ayan yung guy. Ang kakatuwaan sila dyan, actually. Ayan. So, makikita sa video na pinapababa... Pinapababa na ni Aura yung mga kasama niya. Kasi nga, para matupad yung dare niya dito sa guy na nakukulay gray. Tiyan mo, nakikita dyan kasi... Mag... Um nung during party nagkakasiyahan na sila yan magkakakilala yan oh. kasama ni Aura yan yung guy na Hawaii yan magkak magkakasama yan Ayan. Wala, okay, okay na okay yung pag, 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 pag alis ng mga girls. Wala talagang issues. Ayan. Pinababa ni Aura lahat ng kasama niya. Yan, tingnan mo si Aura nag dito. Kasi nga, hinahamon niya itong guy. Ayan, pinababaan niya lahat. Hinaayan na siya ng kasama niya, na nakasando, pero ayaw niyang bumaba. Ang kung uh, bakit ayaw niyang bumaba, is meron siyang day dito sa lalaki, na para mapagbigyan magpa-picture, kailangan mo ba rin yung pants. Ayan. So, nagsimula sa, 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 mas maganda sa nine up until dito sa oras na ko. Nilapitan ng guy yung si Aura. Kaso nga lang, ang sabi ni Aura dito na ano, may, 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 may ano siya, na babad trip na siya kasi hindi pa naghubad ng pants yung guy. Actually, lahat ng kasama dito uh, pinababa na. Tingin ko napapansin nyo, and magkakasama yan sila. Lima yan sila nagpupo. Ngayon, pinasaran ni Aura yung pinto. Ayaw niyang paalisin itong grupo na to. Hanggat hindi naguhubad ng pants itong guy. Ayan. Ayan, nagka, yun, nagkakaasaran pa yan sila dyan. Actually, bilo, biruan lang yun eh. Kaso nga lang sineryoso ni Aura. Kasi yun yung dare niya dun sa guy. Ayan. As you can see, dyan na nagkaroon ng confrontation. Ito sila banda. yan, ito banda yan yan dyan na yung parang gusto niya pahubarin ang problema hindi hinubad ng guy ang ginawa is instead ngayon yung short, yung t-shirt yung hinubad mga makikita naman dyan eh na t-shirt yung hinubad ayun, nakahubad na yung guy dyan ayun, nakahubad na kung napapansin, tinutulak ni Aura ayun, nakahubad na ngayon yung bouncer namin, since bawal magubad sa loob sisitahin niya tong guy. Ayan, sisitahin niya yan guy. Ayan. Para may may better picture tayo, punta tayo ng video 2. Babalik lang tayo dito sa video 1 mamaya. Punta tayo sa video 2. Para makita natin yung pinaka close up sa pangyayari na yun. Doon na tayo sa nagubad na yung guy, no? Huh? Forward natin dito. Forward natin kung saan na yung gubad yung guy. Yan, pinapababa lahat ng ano yun. Kakalam ko one ano. Pinapabad ng... Uh, Ayan, actually, okay sila ni Aura at saka yung guy masama lang loob na ni Aura at gawa nga ng hindi na pagbigyan as you can see as you can see nag-uusap sila dyan may nag-holding hands pa nga sila eh sa na yung ano, footage na yun naka nakalabas na yung mga kasama niya eh Ayan, nagpapaalam na nga yung mga ano yung mga kasama ni Aura. ayun, nilapitan niya, inakbayan niya. Ayaw magpakbay ni Aura. Kasi, actually, nung, nung during party, masaya naman sila eh. Gusto niya lang talagang pahubarin yung guy. Asa ayaw ng guy. Ayan, oh, masaya pa sila, oh, nakangiti pa nga si Aura. Oh. Ano. Ngayon, pinasara nyo 'yung pinto. Ayem. Okay nga sila eh. nag aan pa nga sila oh, nagho pa nga sila. Nagkukulitan lang 'yan sila. Kukulitan lang 'yan sila. Dito na 'yung ang issue, ano. Nagba-trip na siya. na hindi siya na pagbibigyan na magubad 'yung guys. Kasi sinasabi ng mga, mga nasa palig niya, magubad ka na kasi pre para makauwi na tayo. Ayan. So as, as you can see dito, hinubad ng dahil yung t-shirt niya. Tignan niyo. Hinubad lang yung t-shirt niya. Ang gusto niya mangyari, iso yung short. Masa nga lang t-shirt lang yung hinubad. Tutulak niya yan. Ayan. So, yan. Tingnan nyo. Nakahubad yung guy. Ang gusto kasi ng ni Aura is yung pantalon. Sinta siya ng bouncer namin eh. Dito na magsisimula yung commotion dito sa loob. Nung Papaalis na yung, yung mga lalaki. So, balik tayo sa video 1. Pero, eh, teka. Play mo na natin dito yan. Hinihatak na ni Aura yan. E, Ito na yung closer. Hinahatak na ni Aura yan yung guy. Makikita naman dyan sa video kung paano hinatak ng guy. Ayan. Nagkaroon sila ng rambulan dyan. Ngayon, nandito sa video one. natin sa si video 1. Balik pa tayo dun sa inatak na nagbihis na yung lalaki. May bilib dito banda yun. Ayan. Ayan. Nakaubad yung lalaki dyan, di ba? Ayan. Sinita ng bouncer namin. Ulitin ko lang pa, to make sure. Ayan. Ibinalik ng guy yung damit niya. Yung close up mo okay. pre. Balik ng guy yung damit niya. Ayan. Nung pagbalik ng guy ng damit niya, palabas na sana siya. Ang problema, hinahatak siya ni Aura dito. Tingnan mo kung paano siya hinahatak ni Aura. Yan o, oh, o. Oh. Tingnan mo sino na unang nang, ano, kung paano hinatak ni Aura yung guy. Ayan. Ayan. O, oh, nat natumba pa sila. Sobrang punit niya yung damit ng guy. Galit. Galit na galit si Aura. Hindi niya pinapalabas yung guy hanggat di naguhubad ng short. Ng pantalon. Ng pants. Ayan. Ito yung guy. Tingnan nyo yung guy. Ito, ayan. Sa habulin pa yun ni Aura para itulak. Ayan, tingnan nyo kung sino yung unang nagalit sino unang naging physical naging ano nag-aalboroto na siya at diyan ayan inawat e, na siya ng bouncer namin eh So dito parang nagtatawanan pa si yung guy, hindi pa inaano kasi nga na ano, pero naiinis na rin yung guy kaya wala kasi na masyado nang physical yan. Tutulak pa yan ulit. bukas eh. mo hmm. Tutulak pa yun ulit. Gusto na umuwi ng guy. Actually, gusto nyo lang umiwas talaga. You know? Nag-self-defense nag nag na yung lalaki. Tingnan mo, ito block pa. Ngayon, inaawat na siya ng bouncer namin. Pina pinalabas na yung guy itong mga bouncer namin nag responde agad para mapigilan sa so, dito na tayo sa video 3 dito sa video 3 makita natin na ano dito na tayo banda kasi palabas na yan sila eh Forward natin yun yung mga nakalabas yung tropa eh, ni Aura yan yung pinasara yung ano pinto yun yun And... ayan oh. ito na yung parang nakalabas na yung guy pinapalabas na ng bouncer na yan tinutulak ni Aura yan o oh. oh. Tunaas na yung kamay ng guy ayaw mo laban niya, pero tinutulak pa rin ni Aura walang hipuan na nangyari. Yan o, nung bouncer namin, responde agad yung mga bouncer namin para awatin si Aura. Alam na mga kaibigan ni Aura kung sino talaga yung may, may issue ng time na yan. Yan, dinatulak na, na, dinatulak na ni Aura yung mga bouncer namin at dali-dali na umalis yung guy. Nakikita yan dito sa video 4. Dito sa video 4, makikita mo kung gaano ka-aggressive si Aura sa part na to. Na ano, Ayan. As you can see, bumaba yung uh, dito. Back backward pa natin yung bumaba yung guy. Ayan. As you can see, bababa yung guy dito. Galing yun sa taas kanina nung pinulak siya. Tapos tinas yung kamay. Ayan. Tumakbo pa yung guy dyan. Ayan si Aura. Ayaw talaga magpaawat. Tingnan yung ano. Yung mga bouncer namin do responde yan para maiwasan yung gulo. Ang problema yan. Kung hindi siya pinigilan, laglag -lag siya dyan. O. Oh, o. Oh. Gusto talagang saktan yung lalaki dahil hindi siya napagbigyan. Yan. Tingnan mo. Tingnan mo. Ilang bouncer yan? Dalawa. Tatlo. Para maiwasan lang yung gulo. Ang problema nga lang, ang dami ng kasama ni Aura, 24. 24 na katao yung kasama ni Aura. Siyempre, pagka ni Aura yun, pati yung mga kasama niya si uh, ano din talaga ayun oh ayun oh muntik pa siyang malaglag dyan pero nawakan siya ng bouncer namin pinipigilan siya ng mga kasama dyan pero ayaw magpawat so titingnan natin dito sa bandang entrance makikita natin dito kung gano'ng aggressive si Aura ito na yung video 5 itong video 5 nakikita natin dito na ano ay hindi, hindi, ano lang to glimpse lang to na parang nagka ano na palabas na ayan na ito, ito. makikita dito na na rumesponde agad yung mga kasama ni Aura nung bumaba yun, yun yung guy yung bumaba eh yeah. bumaba yung guy actually kawawa nga yung guy kasi punit punit yung damit ba na yung guy para umiwas lang sa gulo yun oh. ngayon yun din yung mga kasama ni Aura Ayan. so ang dami yung mga kasamang lalaki si Aura pati yung mga babae yung mga babae na nags nagsiunahan ng bumaba nagsiakyatan ulit o oh, yung may dalang rose Ayan. Nagsiyakayatan ulit. Ayan. Tinanin mo kung gaano ka-aggressive si Aura. Ayaw magpapigil. Tinanin mo. Ayan. Gust sinasabi niya yun, gusto niya sa pakin yung lalaki. Tapos dito tayo sa video six. balikan natin kung saan malis yung yung ano namin ay malis yung ano yung lalaki Ayan. babaeng ano dito eh umakit may dalang rose ayan yun yun ayan yung guy tamam Ayan yung naka-gray na guy na lumabas na sa premises namin. Ayan, lumabas na. Mamadali nga siya kasi nga ayaw ng gulo. Tapos magsisiakyatan yan. Sabi ng guy doon sa labas na awatin si Aura. Kaya yung mga guy nagsipasukan sa loob. Awatin si Aura kasi ano, ayaw magpaawat. So makikita natin dyan na kung gaano siya ka-aggressive. Ayan, mga bouncer yan na nag agad. nag agad para maiwasan yung gulo. Kaso nga lang sobrang dami ng kasama ni Aura. At gusto niya talaga sa pakin guy sa labas. So, o yan mo kung gaano kaano, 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 kaano ka ano. Gaano ka, gaano ka violent si Aura dyan. Hmm. So balik tayo dito sa last part. Simula nung umalis yung guy sa ano. So actually, hindi makikita yung guy dito. Dito dumaan sa ano yung Nung umalis siya. Eh. Mga one... 45 data ayan o si Aura. yan o ayan hindi naman pigilan si Aura dyan doon na nagsimula yung gulo ngayon yung guy gusto niyang sugurin at yung mga kasama ni Aura wala na kaming footage dyan na ano further doon sa unahan pero gusto ng guy ay gusto ni Aura sapakin yung guy then dumating dun, sa punto na um, nakisali na rin yung mga kasama ni Aura. So basically, wala talagang hipuan na nangyari. Um, kasi um, kapag dating sa hipuan, masyado kaming uh, sensitive dyan. Masyado kaming hands-on. As, you can, as you can inquire, you can also go to, to the police uh, station ng SAIS dito sa publasyon kung gaano uh, kami ka hands-on pagdating sa mga uh, ganyang issue. Sa sa footage na 'to walang issue na hipuan.